Kung titignan mo yung pupuntahan, di pa parang malayo?
Good morning! Good morning!
Pero pag lilingunin mo yung pinanggagalingan, malayo ka na.
Welcome to Burnham Park.
Hindi mo malalaman kung hindi ka susubok.
Just walking.
Ang buhay ay isang malaking sugal.
Dito Burnham.
Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos lang kung anong meron ka.
This day of my life. Morning walk. Morning.
Kung hindi ka mawawalan, hindi ka rin magkakaroon.
Today is a Wednesday.
Kung ano man ang mga desisyon mo ngayon, yun ang magiging buhay mo bukas.
Welcome to Sunday.
Lakasan mo lang yung loob mo dahil ang mundong to, aapakan lang ang mga mahihina.
Great day. That's all. Yeah.
Ibangon mo palagi ang sarili mo.
Yeah.
Balang araw, magugulat ka na lang na ang layo na pala ng narating mo.
Sarap ng weather talaga.
Kahit mabagal ang progress, basta may usad at kumikilos ka, okay na yan.
Hi.
Wala tayong magagawa.
Ganda ng weather today.
Ganyan talaga ang proseso ng buhay.
Wow.
Lahat tayo nakakaranas ng hirap.
Beautiful.
Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo.
Ayan.
Kaya mas piliin mo maging mabuting tao.
Wala pang nagbo-boat.
Ang pinakayaman na maituturing natin sa sarili ay ang ating mga pangarap.
Wala pang nagbo-boating.
Kapag handa kang abutin yung mga pangarap mo, hinding-hindi ka maghihirap.
Today of my life. Day. Got the sun.
Kung lagi kang may pinagdaanan sa buhay or pagsubok, pruweba lang yan na isa kang magiting na sundalo.
Siya. Pag dito ka pumunta, magugulat ka.
Sa mga pagsubok, diyan ka aangat, diyan ka babaguhin yung tatag mo kung paano ka mag-ayos ng problema.
Today of my life. Ang no?
Hindi ka magtatagal sa mundo.
Good morning.
Lubos-lubusin mo na. Gawin mo yung mga bagay na handang iangat ang sarili mo.
Good morning.
Huwag mo isipin yung mga sinasabi ng iba at huwag na huwag kang panghihinaan ng loob dahil lahat ng tao ay may iba't ibang desisyon at iba't ibang sitwasyon.
Wala pa kumakain.
Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Hindi mo naman kailangan madaliin lahat. May proseso ang bawat ganap mo sa buhay. Alam mo kung ano yung nakakapagod? Ang palaging patunayan ang sarili mo sa ibang tao. Sa mundong to, piliin mo ang hindi magarbo.
Nakakain. Hello, masaya.
Keep it low-key ka lang.
Nakakatuwa.
Simple. Na kahit na alam mong meron ka, hindi ka babaguhin ng pera.
Ayan, thankful to God.
Kasi lahat ng yan ay isang pansamantala lang.
Thank you, thank you, Lord.
Pagpatuloy mo lang.
Thank you, thank you.
Kung may pangarap ka, makakarating ka.
Ay, may swan, no? Payapang payapa ang Burnham Lake. Wala pang pasahero. Kailangan na ang buhay laging masaya. Napakasarap ng buhay talaga. Okay. Saan ako galing? Zumba lang natin yan.
Yan lang ang buhay. Masaya lang palagi. Enjoy. Zumba-zumba lang pag may time. Zumba-zumba lang pag may time. Thank you po sa mga nanonood po ng YouTube channel ko. Thank you po. Sa mga nagsusubscribe, salamat po kahit hindi po talaga ako YouTuber. Hindi rin po ako vlogger. Pero I always said to my YouTube is a day of my life. Because <laughs> every day is a day of my life. Kung saan ako masaya, lungkot, saan ako pumupunta. That's life. Maging masaya lang palagi. Thank you, thank you po sa panonood niyo sa YouTube channel ko. Kahit hindi po ako gaano nagsasalita doon. I'm just enjoying the nature. I love to walk. Sometimes it's about me. Thank you, thank you. God bless everyone. Always keep safe and always be thankful for what you have, not for what you want. Thank you. God bless. Thank you, thank you.